Hello, si RealReal ito. Ang ibig sabihin ng RealReal ay mahalin ang buhay na iyong ikinabubuhay, mahalin ang buhay na ginagalawan at mabuhay ang buhay na minamahal. Palagi kaming nagsasaliksik ng paraan para mahalin ang sarili at balat. Ang aming konsepto ay una, pinakamadali at simple. Sinasabi ng mga mamimili na gagawin nila ang lahat para sa balat, ngunit pagod at abala sila kaya nilalampasan ang pangangalaga sa balat. At kung minsan ay natutulog ng hindi naghuhugas ng mukha. Ginagawa naming madali at simple para sa iyo ang pag-aalaga. Ang pangalawa ay komportable. Ang cream na inilapat mo sa gabi ay nakakaramdam ng malagkit at baradong, o ang panlinis ay masyadong nakakairita, masikip at nakakatusok, o ang sunscreen ay malagkit at mamantika, kaya gusto mong hugasan ito ng mabilis. Kami ay komportable na dito. Ang aming mga produkto ay skincare, ngunit hindi sila parang skincare. Ang ikatlong konsepto ay makapangyarihan. Paano ito magiging madali, maginhawa, mabisa at makapangyarihan? Talagang pinag-isipan namin ito para sa iyo. Inilagay namin ang lahat ng makapangyarihang sangkap na kailangan ng iyong balat sa isang formulasyon na pinakakumbenyente para sa mga mamimili. Halimbawa, ang aming Easy Bubble Cleanser ay isang isang beses na oil cleanser at foam cleanser na may mahusay na kapangyarihan sa paglilinis ng hindi nagdudulot ng anumang paninikip o pangangati. Ang sunscreen ay madaling ilapat, kasing liwanag ng hangin at may mas mahusay na proteksyon sa UV kaysa SPF 50. Ang vibration cleanser ay tumatagal lamang ng isang minuto, hindi nakakairita at lubusang nililinis ang mga pores. Kahit kumpara sa mamahaling produkto na nagkakahalaga ng daan-daang libong won, ang RealReal ay may mas magagandang sangkap, pakiramdam at pagiging epektibo. Kaya dingding RealReal. Tulad ng inaasahan, ang gawain ni RealReal ay deng deng deng. Ang RealReal ay maganda sa lahat.